Ang naging mitya lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh. 20,000 na, ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko.
Si ang girl. Pero girl merong pinost yung girlfriend, okay? Ito nakita ko talaga sa account niya na sabi niya, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this, pero wait ka lang. Tapusin lang po namin yung Vault Finals. Paki-on na your comment section po, ay di yung nagde-delete ka pa ng off comment section."
X din, red flag din sa kanila yung girl. Sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko.
Welcome to DNA! Ayan, mainit na balita ngayon at revelation na nagsalita na ang mother ni Carlos Yulo.
Yes, tungkol ito sa girlfriend ni Carlos Yulo.
Na malaking hadlang nga ba itong babae sa relasyon nitong pamilya ni Carlos sa kanila. Kaya medyo, alam mo na, may galit. Hindi natin alam, pero maging masaya dapat tayo, di ba?
Oo.
Bakit lumabas ang issue na ganito? Ayun.
Yes, kung kailan nanalo ng gold medal ang kanilang anak.
Nagsilabasan na ng baho! Ayan, panoorin muna natin, kapatid, ang interview ng mother ni Carlos Yulo.
70,000 na, ano niya, na ayun yung masasabi kong nasa akin ngayon, as of now, no? Kasi, ano niya yun eh, ang tawag dito, cash incentives niya yun ng World Championships 2021. So, sa akin ibinigay ni Ma'am Weng, kasi ayoko mag-ano, no? Siyempre, alam mo na, ano din sa kanila yung X din, red flag din sa kanila yung girl. So, yun yung ano, so sa akin ibinigay. So, ang ginawa ko, syempre nararamdaman ko na bilang ina, na parang ang sabi ko is, baka maubos yung anak ko in the future. So, ang ginawa ko, inano ko siya, diniposit ko siya under my name sa BPI account, dito sa, ay, sa may BPI, dito sa may Vito Cruz. Then, pinahold ko siya, ginawa ko siyang bond for credit card. Na nung nagkaroon kami ng diskusyon ni Kaloy, pinuntahan ko agad yung BPI kung paano ko siya pwedeng isoli yung credit card para ma-withdraw ko yung pera niya. So unfortunately, kailangan ko ng 2 years para ma-withdraw ko siya. Eh, otherwise, kasi magpe-penalty ako. Tapos for ano pa daw yon, sabi nila for approval pa. Ang naging mitya lang naman talaga, no, ever since is yung babae talaga eh. Kasi, yes, oo. Lalong lumaki, tapos na parang nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy. Kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa, ano, sa Terminal 3. Ang sabi sa akin ni Rayland, yung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, "No idea at all." Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy eh. So wala kaming idea talaga kung ano yung nangyari. Na parang pagdating pala doon, ang sabi ni Coach Mone, dapat pagdating ni Eldrew and ng teammate niya, yung babae, wala doon sa apartment niya, sa bahay na tinitirahan niya. Dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So yung mga outsiders, dapat wala doon. Especially yung walang kinalaman sa training. Walang feeling ko, nilalayo niya sa amin si Kaloy na, oo, alam ko gusto nilang makasama, gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre kasi, pamilya kami, kumbaga parang matagal din namin siyang hindi nakasama because of pandemic. Medyo nalulungkot lang, no, kasi sobrang close silang magkakapatid. Pero after nung nangyari yung ano namin ni Kaloy, so parang ano, even yung youngest ko, yung eldest ko, sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko.
Ayun! Ano ba yan?
'Yon.
Talagang di ko alam kung ano ba, sino may mali o yung girlfriend ba ang hadlang, naninira. Ayoko magsalita, kapatid. Para feeling ko puro ganito, pera.
Yes. Correct. Kasi lalo na ngayon at nanalo si Yulo, 'di ba, ng 10 bale 20 million na 'yan.
Pera lang yan. Carlos Yulo, oo. Di ko alam kung 10 million pa rin na ibibigay sa kanya, pero feeling ko,
Hindi, per ano kasi 'yan, eh, per gold medal is 10 million.
oo. Okay, may condominium pa, patapos meron pang 3 point something million na ibibigay ang mga endorsement, oo.
Mhm. Yes, at maraming mga endorsements.
Yes.
Yes.
So ngayon, bakit ngayon lang nagsalita ang nanay kung kailan naman ngayon maingay si Carlos Yulo? Bakit ngayon sinisisi ang girl?
Yes.
Talaga na, merong pinost yung girlfriend, okay?
Okey.
Ito nakita ko talaga sa account niya na sabi niya, "Mother dear, I'm gonna hold your hand when I say this, pero wait ka lang. Tapusin lang po namin yung vault finals. Paki-on na your comment section po, ay di yung nagde-delete ka pa ng off comment section." Okay, so ibig sabihin, kapatid, talaga hindi makasundo tong girlfriend at saka yung pamilya.
Yes.
Oh.
Kasi minsan naman, Renz, na parang ayaw mismo dun sa girlfriend, 'di ba?
Okay.
Hindi ko naman nilalahat, pero meron nangyayari talaga yon. So parang sa nakikita ko dito sa mommy ni Carlos Yulo is parang hindi sila magkasundo ng girlfriend at nagkaroon pa sila ng argument ng kanyang anak.
Dahil sa pera.
Pera.
Tama ba yun? Hindi ko maintindihan na, o siguro, alam mo, na-invest naman din ng pera doon sa bahay, napaganda naman yung bahay na ganyan, para kahit papano, nakikita kung saan napunta. Pero yung issue-issue ng credit card or something, medyo nalalabuan ako doon.
Oo. Saka nalalabuan ako na bakit mo ilalagay under your name yung pera.
Para ma-manage siya kasi sabi nga niya, ayaw niya malustay.
Pero pwede naman kasi, oh, pwede kasi and, di ba?
Baka malustay nung girlfriend.
Yung parang yung mommy niya and si Carlos.
Oo.
So, hindi pa rin yung malulustay ng girlfriend kasi kung gusto man mag-withdraw ni Carlos doon, hindi niya ma-withdraw doon hanggat hindi rin pipirma yung nanay.
Oo.
Ayun. So, sana yun ang ginawa ng mother. Kasi I want to give naman the benefit of the doubt dun kay Chloe, dun sa girlfriend.
Oo.
Kasi hindi pa natin naririnig yung panig niya.
Kasi,
Ito pa lang opinion nung mother.
no matter. Okay, so we have to take both sides naman dito sa DNA, no?
Yes.
Pero abangan nyo rin po ang comment, syempre, dahil nga may interview din naman yung girlfriend at si Carlos Yulo, yung nangyaring issue ngayon na mainit na napag-uusapan nga ng marami.
Yes. Ayan. At sa tingin ko sasagutin, diba sabi niya, tapusin lang daw yung finals ng vault. Eh, since tapos na yon, I think magsasalita na yung girlfriend.
Yeah. Aabangan natin yan at ipapalabas natin dito sa DNA kung ano nga ba ang masasabi ni Carlos Yulo at ang kanyang girlfriend dito sa issue na to.
Yes. At sino nga ba sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng katotohanan?
Ayan. Anyway, thank you so much for tuning in and we'll see you again soon.
And we'll see you again soon.
Grabe, pera.
Yes.